Dito po tayo ngayon sa lumang public market ng Poblacion Santa Maria, Bulacan. Kung nakikita nyo po, ito po yung section ng isdaan. Puro isda yan, mga boss. Yan, 0.5 natin para kitang-kita nyo lahat. Ito yung sa mga isda. Ito, isda to. Ito, isda din to. Puro isdaan to. Ito naman yung section ng mga manok. Puro manok po siya. Dati ito po yan. Kung matatandaan nyo, puro manok to. Ito yung section ng mga manok. Ito naman yung sa mga dress and clothes. Eh, hindi. Sa mga ito yung dati sa tinapa, ito yung sa mga gulay. Mga gulay ito. Ito gulay din to. Ito yung sa mga manok. Ito. Abante pa tayo konti. Ito yung may mga may grocery. Dito yung kay Mama Meng. Yung may tindahan ng tocino, hotdog. Dito siya. Ito puro manok to. Tapos doon gulay na rin. Ito dress and clothes dati. Ano, ito po ngayon ang kaganapan dito sa dating Santa Maria Public Market. Yan. Wide natin. Yan siya guys. Medyo nakakalungkot kasi siyempre sa pagkakaalam ko 40, more than 40 years na tong lumang palengke na to. Siyempre marami ng memories ang nangyari dito. Nakakalungkot lang, kailangan natin i-build up, kailangan natin ipaayos para sa mas maganda at mas maluwag na palengke ng Santa Maria, Bulacan. Ikot pa tayo guys. Medyo madilim lang. Lakad pa tayo ng konti.
Ayan yung bubong niya. Tinanggal na lahat ng kisame. What's up, boss? Yan, update lang po tayo kung ano ang nangyayari ngayon. At kung magtatanong kayo, eto na po yung kasagutan. Check nyo na lang. Siyempre, nakakalungkot lang din na dating palengke na maraming naging memories sa atin ay giniba na at gagawin ng mas maayos at mas maganda. Ito na nga po pala yung opisina. Ito na yung opisina dati ng palengke. So, ikot pa tayo ng konti. Ayan, ang daming bakal dito. Ito naman yung section ng pork. Ito. Yung mga karne, mga baka. Ayan, ang daming wire siya ngayon. Wala na ngayon mga stall. Ayan, ang kaganapan ngayon nangyayari dito. Ito, kung makikita nyo guys, mula doon hanggang dito is tindahan ng karne, baka, baboy, yan. Ito lechon. Kasi yun yung basurahan. Ito na po siya ngayon. Punta tayo sa banda doon para mas maliwanag. Para makita nyo yung itsura against the light eh. So ito yung dating tindahan ng puro karne, baboy, ay yung kala Tita Store. Ayan, Tita Store yan. Tapos syempre, kabisado niya, ang likod ng Tita Store is puro dress and clothes na. Ayan, punta tayo sa bandang harapan. Ito naman yung sa bandang Pakyawan. Pakyawan ng gulay. Ito yung sa bandang harapan ng gulay. Ayan, wala na rin sila lahat, guys. Hello, Tita Karen. Ayan, kung makikita nyo, wala na lahat ng stall. Nilipat na sa kabilang tindahan. Ito naman yung section na to is puro karne ito. Ayan, ngayon wala na rin. Lakad pa tayo ng konti. Yan po ang kaganapan. Update ko lamang po kayo kung ano po ang itsura ng ating lumang palengke na Santa Maria Public Market. Ayan yung basurahan. So ito na yung dating parang banggerahan nila. Ayan guys. Para sa mas, ayan, kanina against the light eh. Ito gulayan yan. Ito yung section ng karne. Yan, wala na sila lahat. Puro wire na lang ang natira. At mga kung anik-anik na basura. Yan po ang update natin ngayon sa Poblacion Santa Maria, Bulacan Public Market. So sa tingin ko, aabot yata ng 2 years bago magawa to o mas mahigit pa. Dahil ang alam ko, sa pagkakaalam ko lang, parang hanggang third floor yata ang gagawin dito guys.
So maraming salamat sa panonood, guys. Yung temporary public market po natin is unti-unti pong dinidevelop, lalo na po yung nagre-request ng semento sa ating kalsada, sa ating parking lot. Unti-unti po, makakaraos po tayo, guys. Konting pasensya lang at tiyaga at tiis. Maraming maraming salamat. Ayan, ito po yung Santa Maria Public Market ngayon. Maraming maraming salamat. Nagawa nila yung mga wiring, ating masisipag na manggagawa para mapabilis ang ating paggagawa. Santa Maria Public Market. Ito ang natira. Puro basura, mga kalakal. Yan, in-update ko lang po kayo sa ating picture. Ito yung tindahan ng mga manok at hotdog. Ito yung kala Mama Meng. Kala Mama Meng Mendoza. Ito po. Ito naman yung exit. Maglalabas kayo ng palengke papunta sa Villarica Pawn Shop. Yan. Ito yung pilahan namin, PTDA Toda. So, huwag kayong mag-alala yung mga suki po natin sa PTDA Toda. Meron din po kami sa temporary public market. May pilahan din po kami doon.